Okay. Sarap. Ayo. Oh, ha? Sarap. <laughs> Shoot. Charan! Espresso. <laughs> Okay. Oh, ha? Ito na! <laughs> Ito na yung merienda mo, bebe! Joran! Magkano bayad nito?
Wala.
Libre ba to?
Oo.
Di ba pinatipid kita ng 20 euro? Gusto mo na McDo?
Ayoko. Bilisan mo na.
Sige na.
Bilisan mo na.
Kalahati.
Anong kalahati?
10 euro na lang to.
Ayoko. Bilisan mo na.
<laughs> Ito na. Lapag mo na dito. Kain ka na.
Di ba sarap buhay?
Oo, sarap buhay.
<laughs> Mabait ba akong mama?
Oo.
Gaano ko kabait?
Hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Dali na, sabihin mo kung gaano ko kabait na mama.
Oo, mabait nga. Ano ba yan?
Ako ba pinakamabait?
Oo.
Sige, tingin ka rito. Kagatin mo, sabihin mo kung masarap ha. Masarap? Dali mo kumagat. Sarap? Ano?
Sarap, sarap.
<laughs> Yung cappuccino. Yung latte macchiato. Haluin ko ba? Ako na!
Ang dami namang foam yan.
Di ba ganyan naman talaga? Gusto niyo ng foam? Mm.
Cappuccino yung ginawa ko sa ko, latte macchiato.
Latte macchiato yan.
Ang daming foam.
Mas masarap nga yung maraming skuma. Ano, mainit ba?
Ang lamig.
<laughs> Ang tagal ko kasi mag-video eh.
Tagal mo, ang tagal mo.
<laughs> Yung juice, tikman mo kung masarap.
Ayoko ng juice, ha? Maya na lang.
Sige na, magbabay ka sa video ko.
Ano na?
Bye-bye!
Bye-bye na.
<laughs> Kiss! Kiss si mama.
Bilang mo na, bilang mo na. Ano na?
Ikaw ang kumis sa akin.